Puwit. Oh, sige. Sige. Ang galing talaga, oh. Sige, sayaw mo, sayaw. Gaya mo yung ano. Ang ganun-ganun daw. Sige. Ang galing talaga, Papa. Ang galing talaga sumayaw ng bata ko. Dito, dito. Dito ka sasayaw. Sige, sayaw. Sayaw, gayahin mo to. Ang galing talaga, ganun, ganun. Ang galing. Ah, ah. Oh, yung paano daw, ganun, ganun. Ah, ah. Ah, ang galing. Ah, ang galing. Ganyan ginagaya niya, oh. Ah, ang galing talaga, ah. Ah, ay, Diyos ko, may paganyan-ganyan pa talaga, ah. Ah, ah, ah.
Ama, ito mama sa atin to.
Ah, ah. Ah, lagay mo yung mga ulam natin dyan. Ah, ay, ang galing talaga. Oh, kuya daw, sayawin mo daw muna yung palaka na to. Ah, ang galing, kuya, oh. Kuya, ang galing, oh.
Ay, wow.
Ang gayahin mo daw siya, kuya.
Galing, galing, galing.
Gayahin mo daw siya, kuya. Gayahin mo daw siya, kuya.
Iya.
Ang pogi naman talaga.